Oh, ito yung Taal Volcano ng ano, Tarlac. <laughs> Tamo, naubos na yung tubig oh. Hinigop na ng bulkan, wala na, naubos na.
Medyo nabawasan ng kan kanina. Nabawasan ng dalawang matarik.
Ay, nalang lugar ajay, ajay raramidin jay. Aji ni, dalan aji.
So ay nagdanan tayo.
So ajay?
Ayun.
Ata ni ajay ni. Badi ay habali ay ay pakasita te ajay. Ay ongoing.
Sumala ata.
Sumala ajay ah.
Aji ka aji nga kalsada madin to masurot ajan.
Ay aji.
Tama gararamid. Madi madi kami masurot ay taka nagtarik kami na. Muri ka, magkamali. Hmm. Hindi sure. Sa birbira ta nga banda.
At Camiling atan, Camiling.
Madi ah, di sa ti Camiling. Ay. <laughs> Oh, nagama parparalan tayo titiglo tayo.
<laughs> First time ko lang pa dito yata. Tata lang. May dito yun ah. Libre lang. Ah, J pa ini oh. Balang picture dyan eh, couple. Damdama. Picture kay Jay.